Hello guys! Nakikita nyo yan? Yan. Yan yung tubig galing sa palayan. Ayun yung palayan. Ayun. Tapos wala na talagang mapag-i-spacean yung mga tubig kaya pumunta na sa amin. Pero hindi pa naman mismo dito sa kinakatayuan ko. Ayan. Ayan sila. So guys, ngayon, titingnan natin yung aking mga alaga kung kumusta sila. Kasi non-stop talaga yung ulan. Yung pahinga ng ulan yung ganito, oh, yung parang may konting ambon. So yun guys ang ating titingnan. So habang nagpapakain ako, titingnan nyo, titingnan natin yung, is, yung kanilang uh, lugar kung kumusta dahil nga sa non-stop yung ulan. So, let's go! Ito yung lugar ni Bradley guys. Yan, baha siya. Nasaan si Bradley? Nandito sa kanyang tipi, sa loob ng semento. Yan, nag-aantay na siya ng pagkain. Ayan. Tapos guys, yung mga bibe, mayroon na silang sariling swimming pool dun sa loob. Tingnan natin. Ayan. Hindi na ako papasok dyan guys ha, kasi hindi ko dala yung kanilang pagkain. Maaano sila, mag-aalangan kumbaga. Ang pagkain kong dala kasi pang mga manok. So yan. Yan yung kanilang lugar. Ito yung Bibi Village na malapit ng bahain. Ayan. Tapos guys, ito yung lugar ni Macho Guapito. Excuse me. Yan si Macho Guapito, hindi rin bumababa. Yan si Macho Guapito, hindi siya bababa. Bababa siya pag pwedeng pwede na. Papakainin ko na muna sila saglit guys ah. Bradley. Bradley. Hmm. Saka si Macho Guapito. Sa taas lang sila kumakain. Tapos ito yung pagkain ng mga bibi. Ayan. Ganito pwede na akong pumasok. Ay, Amboy, wag ka dyan. Huwag ka mangisda. Ay, Amboy. Ay, judging. Excuse me, excuse me. Hmm. Ayan. Kain, kain, kain. Uy.
Judge Amboy! Shh! Labas, labas! Ay nako, magpapakain kami. Kasama ka pang mga, ay! Ay nako. O guys, ngayon naman, pupunta na tayo sa Lipat Bakod. Doon sa kabila para magkain na rin ng mga ibang alaga. Dito na tayo guys kay Hawk. Guys, lilipat namin si Hawk kasi sobra naman talaga yung ulan. Diba? Nakita niyo yung lugar niya? Diba ito si Bradley? Tapos yung dito banda sa kabila, nandun si Hawk. Ngayon, nilipat namin siya, mga tatlong araw na siya dito niyan. Or mahigit. Kasi talaga naman kasi sobrang lakas ng ulan eh. Ng ulan. Ayan, mahirap pag nagpapakain ka ng umuulan. Kasi kailangan mong alalayan yung kainan, baka mabasa. Di ba? So guys, ikot na tayo dun sa mga girls. Guys, sumilong lang ako saglit kasi ayan yung ulan. Oh. Parang may pinaglalaban, umuulan na naman. Bali guys, ito yung sitwasyon natin ngayon. Yan si Batman. Yan yung ating napalan, napanalunan ni Barangay Donna actually. Yan si Blue. Yan ang ating mga girls. Si Miss You, si Buttercup, at saka si Malagandang. Yan yung ulan guys. Umuulan na naman. Lakas na naman ng ulan. Tapos meron tayong itlog. Yan. Galing yun doon sa napremyuhan. Doon sa mapulang mapulang face na manok. Ayan siya. Kay Barangay Donna yan. Guys, di ko na matiis. Medyo mahina-hina na yung ulan. So magpapakain na ako. Kasi baka pag-antayin ko, imbis na ganyan pa lang, mas lumakas mamaya-maya. So, ito na. Papakain na ako. So, mabilisan lang guys. Ayan na. Woo! Tubig! Uy, kabigat na. Bigat ng Pilipinas. Bilis na kumain, no? Parang alam nila na magmamadali din tayo.
Kasi baka ano, baka umulan sabi nila. Bilisan natin, hindi masarap yung pagkain na masabaw masyado. So, last pa. Yan, medyo nag-easy-easy na yung ano, yung ating ulan. Ay, meron na pala lahat. Hindi na ako marunong magbilang ah. So guys, ngayon medyo matila na yung ulan. Puntahan naman natin yung ating mga white girls. So, let's go! Guys, ito na yung ating sitwasyon ngayon. Yan na sila. Medyo may tubig din kanilang side kasi walang tigil nga yung ulan. Bumababa yung tubig mula sa yero. Ayan na oh. Kawawa naman sila. Dinumihan nila, dinumihan. Okay. Hmm. Tubig lang ha. <laughs> May pagkain yan syempre. Ay, isa pa pala doon. Ayan. Ah, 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 wait lang. Wait lang. Ito na muna. Okay. Oops. Uy, hala. Hindi ko makita. Ayun. Ayan. Yung katol, namamatay. Na ano na, nababasa. So, pakain na tayo sa kanila. Ganito yung sitwasyon dito. Mas mahirap talaga magpakain pag ano, basa. Imagine nyo guys. Nakakatawa. Kasi kung kailan tumila yung ulan, wala na, basa na ako. Ay, ay, ay. Meron silang pasobra na pagkain kasi ano yan, para meron silang snacks. Papatapusin sila, papatapusin ko lang silang kumain tapos mamaya babalik ako kasi para sila makapagliwaliw. Para hindi sila mababad dito sa kanilang lugar. Tingnan nyo naman. Basa na, syempre yung kanilang mga ipot nandyan. So para makapag-relax din naman sila. So uwi na muna tayo sa bahay. Pa-charge natin to.
Guys, eto na. Bumalik na ako. Tapos na silang kumain. Saan na ba? Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Tara na, tara na. Chik, chik. Labas, labas, labas. Labas na. Chik, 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 chik. Ikaw din, labas na ikaw. Chik, chik, chik. O, diba? O, kayo din, lumabas na kayo. Ano ba? Ay, gusto pang magpapasundo. Tara na, ikaw din. Labas na. Faster. Ay. Yan. Yan. <laughs> Tumulo yung ulan. Yung tulo sa akin. So guys, yan na muna yung kanilang lugar ngayon. Magliliwaliw muna sila para hindi sila mababad sa kanilang mga ipot doon. Pero syempre, mamaya din bago sila ibalik, lilinisan ko na rin yan. Or lalagyan siguro siguro ng konting buhangin pa. So guys, yun ang aking araw, maulan na araw. Nakakabasang <laughs> araw. At ako si Aling Mimay. Bye-bye! Tara na, mag-ano kayo, magliwaliw. Tara, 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 tara. Dali na, tara.